Okay girls, nabalot ko na yung mga regalo. Sana ilagay ni Santa dito sa medyas yung mga pinakamagandang regalo. Maya, alam mo naman na tayo yung magiging Santa. Tayo yung magbibigay ng regalo, di ba? Ano ka ba? Nat, wag mo na nga sirain yung mga mood ng tao. Alam naman yan ng lahat. Pero magpre-pretend tayo na si Santa yun. Okay girls, oras na para ibalot yung mga gifts natin sa mga basketball players. Okay, bibigyan ko ng medyas si Smiley kasi laging nasisira yung mga medyas niya. Sigurado magiging masaya siya dyan sa medyas.
Girls, kailangan ko bang umalis? Baka magbabalot na si Maya ng regalo ko eh.
Hindi, mascot. Mamaya ko ibabalot yung regalo mo. Kaya dyan ka lang, don't worry. Girls, saan ko isasabit to? Nat, kailangan natin ng dalawang pako para masabit yan. Hindi naman tayo magmamartilyo, no? Tawagin natin yung mga boys. Bibigyan ko ng sanitizer si Sakat kasi lagi niyang nakakalimutan. Ilalagay ko dito sa box na to. Girls, ang cute ng mga accessories, oh. Ang gaganda. Siguro, pwede kong iregalo sa isa sa inyo. Kaya, ibabalot ko na ngayon. <gasps>
Pwede bang regalo nyo na lang sa akin yung perang yan?
Mascot, itong pera na to, para to sa maraming tao. Hindi lang para sa'yo. In your dreams. <laughs>
Okay, nagbibiro lang naman ako eh. Maya, may regalo na ako para sa'yo, pero hindi ko sasabihin kung ano.
Okay, wag mong sabihin. Ayoko malaman kung anong regalo ko. Okay. Girls, meron akong idea. Gumawa tayo ng listahan ng mga pangalan, tapos ilagay natin doon sa country house. So lahat, pwedeng isulat yung mga gusto nila doon sa pangalan nila. Mapapasaya natin sila. Okay, sigurado walang mag-greet sa atin. Sure yun, sigurado. Pero hindi tayo katulad nila. Iba tayo. Okay, Maya, ikaw yung gumawa ng list. Girls, itong album na to, pupunuin natin ng New Year photos. Ito yung magiging memory natin. Oo, maraming pictures. Girls, isusulat ko ba lahat ng pangalan, pati yung frogs tsaka rats? Lahat, Maya! Lahat!
Girls, tignan nyo tong dala ko. New Year pillow, decoration para sa room nyo.
Oh, ang cute! Sige girls, humiga lang kayo dyan. Walang ginagawa. Sigurado, walang mangyayari sa buhay nyo. E paano kung depressed kami? Ako stress. Ako tamad lang. Lazy bones yung tawag ng mama ko sa akin. Okay? Anong gagawin namin? Ang boring. Girls, anong depressed? eighteen na kayo, kailangan masaya kayo. Tapos nagdadahilan kayo? Dapat meron kayong New Year mood. Ewan ko, i-decorate niyo yung room niyo o kaya maglinis kayo ng bathroom. Kumilos kayo, huwag kayong tamad-tamad dyan. Coach Abby, paano kami magkakaroon ng New Year mood? Eh wala naman kaming kasamang magse-celebrate. Wala kaming boys, kaya sira lahat. Walang magbibigay sa amin ng gifts. So sad. Wala kayong makukuhang boys. Lagi na lang kayong natutulog, kain, tulog, kumilos kayo dyan. Hindi yung wala kayong ginagawa. Coach Abby, hindi ko maintindihan. Bakit mo ba kami pinapagalitan dito sa kwarto namin? Nasa kwarto ka ng frogs, by the way. Doon ka sa kwarto ng mga bunnies, doon ka sumigaw-sigaw.
Okay lang kami ditong ma-stress tsaka ma-depress.
Okay, frogs, mas stress kayo dyan. Pero hindi kayo sasama sa New Year party. Hindi namin kailangan ng malungkot na muka.
Blah, blah, blah. Totoo naman yun, girls. Ang boring ng buhay natin. Curious ako kung bakit. Kasi, Sophie, ayaw natin kumilos. Mga tamad tayo. Alam nyo, mag-i-improve yung mood ko kapag A, nagka-boyfriend ako. B, binigyan niya ako ng regalo. C, binigyan niya ako ng compliments. Sasabihin niya na ang ganda-ganda ko. <laughs> Alam mo, Blandy, hindi mangyayari yan. Girls, wag na tayo malungkot. Gumawa na lang tayo ng New Year's wish na magka-boyfriend tayo. Hindi natin kailangan ng regalo, boyfriends lang. At saan naman tayo kukuha ng ganon, ha? Kailangan ko ng boyfriend ngayon. Ngayon mismo. Okay, girls, at least mag-brush muna tayo ng teeth kasi ang baho kapag nagsasalita ka, Blandy. Good idea yan. Tara, gawin natin. Nakakatamad. So, wag kayong magsalita kasi ang baho, okay? Pizza, ice, gumawa kami ni Yana ng menu para sa New Year. At gusto namin, lutuin niyo to ng perfect. Kaya niyo bang gawin to? Siyempre, kaya namin.
Siyempre kaya namin. Hindi naman namin first time magluluto ng New Year menu, no?
Okay, tsaka i-decorate nyo nga tong kitchen kasi wala siyang holiday mood. <coughs> Pizza! Ice! Ano tong nandito sa hot chocolate ko? Gusto niyo ba ako ma-choke, ha?
Ha? Ano? Pero nung ginawa naman namin, wala naman yan eh.
Maiksi yung buhok ko, ha?
Nakasomblero ko, hindi malalaglag yung buhok ko.
Alam niyo, pizza, ice, lately, nakakainis na kayo. Inis na inis na ako. Nababaliw ba kayo? Nilagyan niyo ng buhok yung inumin ng friend ko? Tsaka, kaninong buhok to, ha?
Leila, sorry na. Igagawa na lang kita ng bago, okay?
Ice, kailangan mong salain yung chocolate. Layla, baka yung buhok galing dun sa chocolate beanbag. Anong beanbag? Gusto niyong ipakain ko sa inyo tong buhok ngayon na, ha? At paano natin sila pagkakatiwalaan sa New Year's menu?
Ah, uh, okay. Eh di hindi kami magluluto sa New Year.
Okay, Yana. Tayong magluluto ng New Year's menu. Alam ko na, sinadya nila yan para sila yung magluto ng New Year's menu instead na tayo. So, pizza, ice, i-decorate niyo yung kitchen. Parating na yung magic at magluluto kami ni Layla ng maraming masasarap na food. At igawa niyo ako ng bagong hot chocolate.
Grabe talaga tong mga rats na to. Kahit ano kayang gawin.
Hindi ko ma-imagine kung anong kaya nilang lutuin. Hindi nga ako sigurado kung marunong magluto yung mga yan eh.
Bahala sila. Iluto nila yung menu nila. Iluto natin yung sa atin. Sige, sige.
Ah!
Yan, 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 yan. Talo na kita.
Kala mo ah! Bato, bato, pick!
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick!
Tulog na, baby. Guys, ano ba yan? Anong ginagawa nyo? I-decorate natin tong blue house. Lagyan natin ng blue light. Buisit, wala man lang holiday feeling tong bahay natin. Bato, bato, pick.
Tutulog yung baby ko.
Bato, bato, pick. Eh bakit pa natin kailangan decorate? Eh di mag-celebrate tayo sa pink house. Oo nga, tama si Dima. Hoy mga bobo, kailangan natin decorate tong bahay para magka-holiday feeling, no? Eh paano kung meron tayong bisita? Sinong bisita? Si Santa na hindi natin pinaniniwalaan? Ay, di pala nag-e-exist kasi hindi siya totoo. Baliw ka ba? Totoo si Santa. Bumibisita siya sa bahay once a year. Maniwala ka sa akin, yung mami mo lang yun. Kung gusto nyo decorate tong bahay, kailangan natin ng decorations. Anong sasabit natin dyan? Kami? Bili tayo ng fake na Christmas tree. Tapos gawa tayong snowflake. Yan, tama yan. Gawin mo yan. Ikaw naman, Kev, gumawa ka ng mga fairy lights. Sige na, kilos na.
Ako, bumili ako ng regalo para sa baby ko. Pinaka-cool na regalo. Anong pinaka-cool? Nakita mo na ba yung regalo ko kay Kitty? Ayan o. Sa tingin mo, magugustuhan niya yung mga beads na yan na may baby writing? Pambata yan. Maniwala ka, magugustuhan niya to. Alam ko yung taste niya, no? Eh ikaw, ano ba yan? Oo nga, Smiley. Ano ba yung binili mo kay Diana, ha? Boys, engagement ring. Magpo-propose na ako kay Diana sa New Year's Day. Ready na akong pakasalan siya. Ano? Alam ba ni Mami to, ha? Hindi, hindi pa. Secret kami magpapakasal. Kaya wag na wag mong sasabihin kay Mami at tandaan mo yan. Winarningan na kita dati. Hindi kayo magpapakasal ni Diana. Kami ang magpapakasal kami. Solid yan regalo mo kay Diana, ha? Ako, binili ko ng bracelet si Nat. Pero hindi ko papakita. Solid to. Oo. Good job, Romeo. Timur, hindi ka magtatagumpay. Mahal na mahal na mahal namin ni Diana yung isa't isa. O kayo naman, meron na kayong regalo sa mga girls nyo, ha? Meron, meron na. Sabi ni Gigi, ibili ko daw siya ng malaking candy. Binili ko na. Ang gift ko kay Julie, ako. Kasi ako yung pinaka-importante para sa kanya. Eh bakit ko naman kailangan sabihin sa'yo kung anong regalo ko para kay Zalina, ha? Kev, sabihin mo sa akin, para ganun na rin yung bibiling ko kay Loren. Sorry pare, ayoko ng gaya-gaya. Good job, boys. O kayo naman, Zoop, Zack, anong regalo nyo sa mga girls nyo? Ah, meron na. Ah, Zoop, tara, bilis. Mga kuloko yo, mukhang walang biniling regalo yung dalawang kumag na yun ha. Grabe. Alam mo Smiley, nakakainis ka na. Nakaupo ka dyan, sinushow off mo yung singsing mo. E paano kung hindi pumayag si Diana ha? Papayag si Diana no? Pustahan. Pustahan mo yung mukha mo no? O Timur, relax lang. Mag-e-enjoy tayo sa wedding nila. <laughs> Hindi ko naman siya iimbitahin eh. Zoop, mga loser talaga tayo. Ang bobo natin. Ano ba yan? Bakit? Bobo? Ako hindi ah. Baka ikaw. Bobo, lahat sila may regalo na para sa mga girlfriends nila. Tayo, wala, wala. Don't worry. May oras pa naman bago yung New Year eh. Eh di ibili natin ng New Year's card. Pwede na yun, di ba? Zoop, baliw ka ba? Nakalimutan mo ba yung request nila sa atin? Yung dress na pinabibili nila dun sa store. Kaso, wala tayong pera. O nga pala, sabihin na lang natin sorry. Next year na lang natin bibilin yung dress. Zoop, anong next year? Hindi pwede. Iiwan nila tayo. Meron ka bang black stockings dyan? Oo, meron. Bakit? Dalin mo, bilis.
Sorry, Shenya. Mauuna ako. Ako yung captain ng team. Pero Blandy, tirahan mo ko. Favorite ko yung cereal. Hmm, favorite ko rin to. Hoy girls, kumain nga kayo ng mabilis. Tsaka tahimik. Huwag kayong maingay ngumuya. Rats, wala kayong pakialam. Kami yung magde-decide. Huwag nga kayong tumayo dito. Nakakainis kayo. Girls, kami yung admin ng school, tsaka ng country house. Kaya kami yung nagbabantay dito. At pagkatapos niyong kumain, frogs, lagi na lang may nakakalat na cereal sa table, under the table at sa ceiling. So, mag-ingat kayo. Oo na, Frogs, alam na namin. Ngayon, pwede na ba kaming magkaroon ng normal dinner?
Abby, baka pwede tayo mag-spend ng New Year magkasama.
Mike, no. Nag-promise ako sa mga girls.
Abby, sino bang pinakasalan mo? Ako o sila?
Mike, team ko yung mga girls. Nag-promise ako sa kanila. Huwag nga kayong patakbo-takbo dyan. Iniistolbo niyo yung usapan namin. Hello, Country House! Nag-decide kami ng mga bunny cheerleaders na pasayahin kayo. Eto yung listahan ng mga names niyo.
Pwede niyong isulat yung mga wish gifts nyo under your name. Alam nyo guys, ang suswerte nyo kasi hindi nyo deserve yung mga gifts. Pero mababait kami, so you're welcome. Isulat nyo na yung mga wish nyo. Ano? Gifts? Frogs, tapusin nyo na yung pagkain nyo. Kailangan ko ng pen ngayon na. Kailangan ko ng pencil. Ubusin nyo muna yung cereal nyo, okay? Wow, gifts!
Wow, gifts! Bunnies, ang babait niyo talaga.
Bunnies, ang babait nyo talaga! Kahit anong regalong gusto ko! Ganon? Gusto ko ng beautiful New Year's dress. Girls, hanapin niyo yung pangalan niyo dito, tapos isulat niyo yung regalo na gusto niyong matanggap sa New Year. Pero yung hindi masyadong expensive, ha? Gusto namin kayong pasayahin. Pero hindi to pa rin yung mga impossible dreams niyo. Ah, okay, bunnies.
Ah, okay, bunnies!
Ah, meron bang regalo dyan para kay Abby and Mike?
Oo naman, merong gifts para sa lahat. Hindi nyo naman siguro nakalimutan sulat yung mga pangalan nila, no?
Nandito lahat. Lahat ng pangalan. Gusto ko yung cereal na kinakain ng mga frogs. Ano pang tinatayo-tayo natin? Frogs, umalis na kayo dyan, kakain na yung mga bunnies. Go! Sure, bunnies. Ayoko yung mga bunnies, pero marami silang pera at bibigyan nila tayo ng gifts. <laughs> Ang cool! Alam ko na kung anong isusulat ko sa list. Ano pang tinatayo-tayo nyo? Magsulat na kayo. Bilisan nyo, nasan yung pangalan ko? Rats, magdi-dinner na kami ngayon. Bunnies, napaka-generous nyo. Pwede ba kaming magtanong? Yes! Ah, uh, nandun ba yung mga pangalan namin? Rats, syempre. Sige na, isulat nyo na yung mga wish nyo. Anong gusto nyo? Pink pajama? Ah! Lahat sila excited. Sobrang bait naman natin. Girls, magiging Santa's helpers tayo this year. Okay, girls, let's have dinner. Karina, gusto ko ng magandang outfit para sa New Year. Anong ma-advise mo sa akin? Salina, meron akong isang dress dito naghihintay sa'yo. Perfect. Tingnan mo, oh. Sigurado tatalbugan mo lahat. <gasps> Oh, gusto ko to! In love na ako dito.
Walang gagalaw! Hold up to! Hold up to!
Ah! Karina, pindutin mo yung red button. Hindi ko matandaan kung nasan.
Kailangan ko ng magandang dress. Ngayon na. Ito okay. Akin na yan.
Kunin niyo lahat ng gusto niyo, pero iwanan niyo yung mga hangers. Naubusan na ako.
Kailangan ko ng dress. Bilisan niyo. Wow, ang cool ng dress na to.
Hindi! Dress ko to! Tatalbugan ko lahat! Ibalik mo sa akin to! Akin to!
Ano? Dress ko to!
Bitawan mo!
Bitawan mo!
Akin to! Bitawan mo!
Akin to!
Salina, ibigay mo na yung dress. Kunin niyo na lahat ng gusto niyo. Nakakainis. Nasaan ba yung red button?
Dito lang kayo. Huwag kayong susunod ah. Thank you sa mga dress. Huwag kayong magalit. Kailangan talaga namin.
Karina, nakakainis ka! I hate you! Pero hindi ko kasalanan yon. Bakit hindi mo alam kung nasan yung red button sa store mo? Ano ka ba?
Nakalimutan ko. Kailangan kong tawagan si Officer George. Ninakawan ako. Ninakawan ka kasi bobo ka. Aalis na ako. Bibili ako ng dress sa ibang store. Officer George, ninakawan yung store ko. Anong gagawin ko?
Ano na girls? Yes or no? Girls, ano ba kayo? Pumayag na kayo. Bakit kailangan pa namin kayong pilitin?
Ewan ko boys, girls, ano sa tingin niyo? Magse-celebrate ng New Year sa abandoned house? Ang weird! E paano kung may multo doon? Kapag yung teenagers pumunta sa malayong bahay, may mga weird things na nangyayari sa kanila. Oo nga, e paano kung merong lumberjack na umatak sa atin? Ayoko nang isipin kung anong mangyayari sa atin. Oo, so girls, aamin na ako. Magse-celebrate ako ng New Year separately. Kasama ko si Mascot. Ano?
Ano?
Ayaw niyo ba? Maya, magse-celebrate tayo ng magkakasama. Kung hindi, wala nang New Year at all. Boys, bakit hindi kayo mag-celebrate ng New Year dito? Sa Pink House?
Sabi ko na nga ba eh, yan yung reaction nila. Ayoko sa Pink House, nakabantay yung rats, si Coach Abby, si Teacher Mike. Girls, ang gusto namin mag-celebrate ng masaya, yung wala nakabantay sa'yo. Diana, mag-celebrate sila kung saan nila gusto. Ako, dito ako sa Pink House kasama ka. Mag-set tayo ng Christmas tree, mag-light ng candles. Ano sa tingin mo?
Timur, ang romantic mo. Smiley, bakit hindi ka katulad niya? Ang cute.
Ano? Ano sabi mo? Cute? Bugbugin ko yan eh. Guys, tama na yan. Ang gawin natin, mag-isip tayo ng paraan para sumama sila sa atin doon sa abandoned house. Huwag na kayo mag-away.
Anyway, boys, hindi naman kami pupunta dun sa abandoned house. Baka wala namang facilities doon like normal toilet. Oo, baka outside yung toilet doon. Tapos yung shower nasa palanggana. Pwede tayong maligo sa ulan. Ano ka ba, Nat? Gusto mo talagang pumunta doon? Nat, kung gusto mo, sumama ka sa mga boys. Pero kami, hindi kami aalis dito. Mag-stay kami dito. Dito lang kami.
Sayang naman girls, ang cool sana dun. Magiging cool yung celebration natin. Ang komplikado nyo naman. Oh girls, ang boboring nyo. Eto kasing si Smiley, merong pinaplanong malaki. Sige, subukan mo lang magsalita ha. Sorry Smiley, pero hindi uubre ang plano mo. Ano, ano yun?
Ano yun?
Anong alarm yun?
Ano yon?
Ano yun?
Alarm? Anong nangyari?
Anong nangyari?
Anong meron?
Anong meron?
Sunog?
Sunog?
Girls, no, no. Walang sunog. Pero may nangyaring masama dito sa country house.
Kanina, ninakawan yung store ni Karina.
May nagnakaw sa store ko. Dalawang lalaki. Oh no!
Oh no!
Ninakaw nila sa kamay ko yung dress na gusto kong bilhin para talbugan lahat kayo. Ang nakakalungkot, mga residents lang dito sa country house yung pumupunta sa store ni Karina. Ibig sabihin yung magnanakaw, isa sa atin dito sa country house.
Tignan mo na maayos yung mga mukha nila. May nakilala ka?
Hoy kayo! Tumayo nga kayo ng mabuti! Hindi nyo ba naintindihan? Merong magnanakaw!
Karina, tignan mo sila na maayos. Baka nandyan yung nagnakaw.
Hindi. Nakasuot sila ng mask. Tapos yung isa may bungo yung mask niya.
Oh, hindi niya ma-recognize. Wala daw dito. Pwede na ba kami umuwi? Boys, lahat mag-i-stay dito hanggat di natatapos yung investigasyon.
Sandali lang, may question ako.
Kung dalawang lalaki yung magnanakaw, eh anong ginagawa ng mga girls dito? Baka pwede na kaming umalis para mag-shower. No, Diana. Lahat mag-stay dito.
Ah, Bunnies, nasan kayo thirty minutes ago, ha?
George, hindi. Lalaki yung nagnakaw sa store.
Baka naman nagpalit lang sila ng boses.
Ano?
Ano?
Mga suspects kami, ganon?
Mga suspects kami, ganon?
Kausap namin yung mga basketball players. Oo, in-invite nila kami mag-celebrate ng New Year dun sa abandoned house, pero ayaw namin.
Nagsasabi sila ng totoo. Sayang naman, girls, magiging masaya yung party dun. Ayokong tumayo na matagal dito. Wala akong stockings, hindi ako nagsusuot nun. Probasti, isusuot mo yun sa ulo mo. Okay, Mike, lalaki yung nagnakaw sa store ni Karina. Pwede nang umalis yung mga girls. George, hindi. Meron tayong mga girls na kayang magpretend na lalaki.
Sa tingin ko, kailangan ng umamin kung sino man yun. Ano? Tinurn on nyo yung alarm? Tapos pinapunta nyo lahat dito? Tapos pagbibintangan nyo kaming magnanakaw? Ayoko yung store ni Karina, puro double X S.
Oo, hindi kami
Kami pumupunta ni Loren doon. Makinig kayo mga bobo. Shut up. Totoong problema to. George, continue. Curious ako kung sino nagnakaw doon sa store ni Karina. Susuntukin ko siya sa mata. Ako din. Guys, ibalik niyo yung dress ko. Kung hindi, kailangan kong bayaran yun. Kapag binayaran ko yun, wala na akong pera pambili ng gift sa relatives ko. Ano ba yan? Ibalik nyo na yung dress. Babayaran ko. Ayoko nakatayo dito. Gusto ko na mag-shower. Mahaba pa yung gabi. At kapag walang umamin, tatayo tayo dito hanggang umaga.
Kakapkapan ko isa-isa. Wow, cool! Bakit hindi mo pinindot yung red button?
Nakalimutan ko nga kung nasan. Karina, nasa ilalim ng table mo. Thank you, Diana. Ngayon alam ko na.
Dapat nagstay na lang tayo sa Blue House eh. Oo nga, nakakainis.
Sophie, Stella, Sophie, may regalo kami para sa inyo.
Sophie, Stella, Sophie, may regalo kami para sa inyo. Yung dress na gusto nyo.
Ano to? Mga bobo? Sila yon. Sila yung nagnakaw sa store ko. Yan yung dress na gusto kong bilhin. Akin na yan! Sandali lang. Boys, bakit nasa inyo yung mga dress?
Ah, uh, binili namin.
Hindi. Ninakaw nyo.
Okay, nahuli na yung magnanakaw. Kayong dalawa, sumama kayo sa opisina ko.
Nahuli na yung mga boys ng frogs. Oo nga, nakakashock. Magnanakaw. Alam nyo, boys, break na tayo. Ang sama ng ginawa nyo. Pinahiya nyo pa kami.
Bakit? Ayaw nyo ba tong dress?
Mahal tong mga dress na to, tapos ninakaw nyo. Dress ko yan! Hindi, hindi mo pa to binayaran, no?
Zup, Zak, sumama kayo sa akin.
Nakakahiya. Mike, tawagan mo yung parents nila.
Oo, Abby, tatawagan ko na.
Frogs, nakakashock. Gagawin lahat ng boys para sa inyo.
Oo.
Nakakagawa ng miracle yung love. Ninakaw nila yung dress sa store ni Karina. Hindi nyo na i-date yung mga lalaki na yan, okay? Ngayon, wala na din kayong boyfriends.
Nakita nyo na anong klaseng boys meron sila. Pero kami, mga good boy.
Mm-hmm. The best! Ini-invite kami sa abandoned house. Okay guys, nahuli na nila yung magnanakaw. So ngayon, time na for shower. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye!
Diana, pag-isipan mo ha.
Hindi!